Ayan, tignan natin yung ano, yung Christmas light na nilagay ko sa gate. Ano siya, actually, ang lakas ng ulan, sobrang lakas talaga. So, ngayon, <clears throat> tignan natin yung ano, tignan mo yung Christmas light. Ano yan siya? Tawag nun? Solar. Solar siya na Christmas light. Pero gumagana talaga siya kahit na ang lakas ng ulan. Grabe, ang ganda pala niya. Super ganda. Oh, yung nabili ko yan sa ano, sa Lazada. Oh, di ba? Na-flex ko pa yung Lazada. Oh. So, ang ganda niya actually. Kasi kahit umuulan, gumagana pa rin siya. At saka, di ba, walang kuryente. O, kasi ano lang, save, naka-save pa tayo kasi wala siyang kuryente. Ayan. Hindi siya, ano. Ang ganda. Andun yun, oh, ang ano niya, solar, oh. Ayan. Andun din yung isa. Ayan. Ang ganda. Ganda. Ang dami yan, binili, in-order ko sa Lazada. Mga anim yata. Tapos dalawa lang yung dumating. Kasi, ewan ko kung anong, paano, anong nangyari. Di ba nila nakita yung quantity? Kasi dalawa lang yung ano, white and ano eh, multicolor yung ano, multiple <laughs> color yung binili ko. Tapos yan, dalawa lang siyang dumating. Tapos, ayan, basta. Nagandahan sana ako, super ganda. Magandang quality niya. Ganda. Mura lang, super mura lang yung bili ko doon sa Lazada. At yun na nga. Siguro talagang ano lang yun. Yung mispacking good. Ayan. Pero, ayan, oh, ganda, oh. Christmas na Christmas na talaga. So, yun lang. Yun lang sasabihin ko. Ayan, pag nakita ko lang yung solar na Christmas light ko, ayan. Nakakatuwa, di ba? Dapat sana bilhan ko pa siya dito, oh. Kaso lang, hindi ko na siya mabilhan. Eh, hindi nga yung dumating yung ano, yung iba, dalawa lang ang dumating sa in-order ko. Ayan, nag-complain ako, tapos yun, kailangan pa daw etches boriches. Nakatry akong mag-return yan sa Lazada. Nako, nag-return, ni-return ko yung item kasi mali. Ganun din naman, hindi din naman ako na-refund. Kaya nanghinayang ako, sabi ko sana hindi ko na lang binalik.
Kaya yan, ngayon, yun na nga daw. Mag-ano daw ako ng refund and return, mga ganun-ganun. Wala, walang nangyari. So, hayaan ko na lang. Nakakalungkot kasi ang ganda sana niya. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye!